So what's up? Magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Ayan, so dito sa amin is medyo paggabi na. So magandang gabi sa inyong lahat. At nandito na naman ako mga kamamay upang walang iba, mag-share na naman ng dagdag kaalaman, love advices na maaari niyong kapulutan ng aral o kapulutan ng mga bagay na pwede mong i-apply sa iyong buhay pag-ibig. Ayan, so sa mga viewers ko dyan, sa mga manonood ko dyan na palaging nanonood itong aking mga video. So mga kamamay, mangyari na pindutin mo na yung subscribe button at notification bell kasi lagi ka lang din naman bumabalik dito sa channel ko. Wala namang bayad dyan mga kamamay. Sana po makapag-subscribe po kayo para mas marami pa tayong mga kamamay na matulungan, okay, pagdating sa kanilang buhay pag-ibig. So bago natin simulan ang ating magiging topic, so nire-remind ko lang kayo mga kamamay na meron pa tayong isang channel, okay? So gumawa ako ng isang channel para sa ganon, mas maraming love advices pa ang ating mapag-usapan, ang aking mai-share sa inyo. So sana mga kamamay mabisita nyo po yung isa nating channel na Home of Love Advice. Okay, yan po ang pangalan ng ating isang channel, Home of Love Advice. Nag-share din po ako dyan ng maraming love advices, okay, tungkol sa ating buhay pag-ibig. Sana mga kamamay makapag-subscribe kayo. Tatanawin ko na malaking utang na loob sa inyo once na nandoon din po kayo. And syempre, huwag niyo kakalimutan na mag-comment din sa mga video ko doon para ma-shoutout ko kayo at para ma-recognize ko din kayo. Alright? So kung nakapag-subscribe na kayo doon at nakapag-subscribe na kayo dito, maraming maraming salamat mga kamamay. So at this moment of time, ang ating pag-uusapan at magiging topic natin ngayong gabing ito is mga bagay na kailangan mong ihanda. Okay? Upang sa ganon is kabaliwan ka ng isang lalaki. Ulitin ko, mga bagay na dapat meron ka or mga bagay na dapat mong ihanda para kabaliwan ka ng isang lalaki. Ayan, so love advice na naman to para sa ating mga girls na subscribers. So mangyari sana mga kamamay na tapusin nyo ang vlog na to o ang video ito para marami kayong makuha na tips upang kabaliwan kayo ng isang lalaki. So huwag natin masyado patagalin. Ano nga ba ang number one tips na dapat mong gawin upang kabaliwan ka ng isang lalaki? So number one, kailangan medyo malandi ka sa partner mo. So wag na wag mawawala ito ha, yung tamang landi lamang pagdating sa partner mo. Okay? Kung sa tingin mo parang nagiging cold na siya, sa tingin mo parang meron na siyang Ibang kinukulit, okay? Kung sa tingin mo meron na siyang ibang nakaka-chat o baka mamaya kinukulang ka na pagdating sa landi mo sa partner mo. Baka mamaya sa halip na landiin mo siya, eh nalalandi pa siya ng iba. Okay, baka sa halip na mag-enjoy siya sa messages ninyo or sa pag-communication ninyo through message, through chats, through Viber, eh mas nag-i-enjoy pa siya nakachat yung ibang babae. Bakit? Eh kasi masyado kang cold pagdating sa inyong usapan. Hindi mo man lang nilalandi ang jowa o yung partner mo. Minsan lagyan mo rin ng konting painit factor pagdating sa inyong usapan. So papaano ba yon? So ganito, pwedeng i-chat mo siya na, honey, mamaya, pag uwi mo, pudpud yan. Ayan, yung mga ganyan, di ba? Painitin mo ng konti yung usapan ninyo, huwag yung puro serious lamang. Huwag yung seryosong usapan lang palagi na magsaing ka pag-uwi, magluto ka ng pangulam pag-uwi, huwag ganon. So, sinasabi ko, para kabaliwan ka pa rin ng partner mo kahit matagal na kayo sa relasyon, medyo painitin mo naman ang conversation ninyo, medyo landian mo naman. Okay? Huwag naman yung sobra, baka mamaya maging OA na eh. So, yung tamang landi lamang. Para sa ganoon, maging excited pa rin ng isang lalaki na umuwi, na makita ka, na makasama ka. So, sa madaling sabi, yung number one tips ko is maging medyo malandi sa partner ninyo. Alright? So, yun yung isang tips ko upang kabaliwan ka ng isang lalaki. So, number two, kailangan magpa-sexy ka. Okay? So ito, makakatulong to mga kamamay upang kabaliwan ka ng isang lalaki. So medyo matagal na kayo sa relasyon. Almost 10 years, 15 years, 20 years na kayo sa relasyon. Magkasama, mag-asawa, or kung hindi pa man kayo kasal, matagal na kayo nagsasamang dalawa, at feeling mo talagang tumataba ka na. Kung dati, hugis bote ka pa, okay? Ngayon, bote pa rin naman, bote ng Coke and Can. So napapansin mo na sobrang taba mo na. Okay? So kahit yung partner mo sinasabihan ka na mag-dieta ka na, pero hindi ka nakikinig. Hindi mo man lang siya sinusunod. Yung paglamon mo, eh, kulang pa yung 3 rice. Di ba? So mga kamamay, kung alam nyo sa inyong sarili na tumitimbang na kayo ng 100 kilo, kung alam nyo na tumataba na kayo at sinasabihan na kayo ng partner ninyo na magdieta, makinig po kayo. Mahalaga yan mga kamamay. Kasi, okay, oras na nakikita ka ng partner mo at sobrang taba mo, okay, baka mamaya ipagpalit ka niya sa iba. Baka mamaya may makita siyang mas sexy sa'yo. Baka mamaya may makita siyang mas yummy sa'yo. Okay? Mahalaga po na ingatan yung inyong kalusugan. Magpa-sexy, mag-exercise, mag-workout kayo. Okay, maganda yung maintenance ng katawan mga kamamay. Makakatulong din yan sa inyo para humaba ang inyong buhay.
Hindi lang yan para sumeksi ka. Sabihin ng iba dito, eh, aksaya lang sa oras yan, tsaka wala akong pera, masyadong mahirap. Stressful yan. Oo, stressful, mahirap, papawisan ka. Meron ba namang na-achieve mo yung magandang katawan na wala kang ginagawa? Diba? So, kailangan paghirapan to. So, sacrifice po mga kamamay para sa relasyon ninyo, para maging kaakit-akit ka sa mata ng asawa mo. Make sure na alagaan, ingatan mo ang katawan mo, mag-workout, mag-exercise ka, malaking bagay yon. Napakaraming benepisyo niya na hindi lang sa mata ng jowa, ng partner ng asawa mo. Maging sa sarili mo rin, magiging maganda ang resulta nito. Kaya sinasabi ko sa inyo, upang kabaliwan ka pa rin ng lalaki hanggang sa ngayon, mag-workout ka, alagaan mo, magpa-sexy ka, ayusin mo ang katawan mo. Alright? So number 3, kailangan maging maganda ka palagi. Okay? Yung tinatawag na self-improve, kailangan araw-araw to mga kamamay. Hindi po pwedeng bukas lang, hindi po pwedeng ngayon lang. Kailangan araw-araw kang nag-i-improve, kailangan araw-araw kang nagpapaganda, araw-araw mong inaayos ang itsura mo. Ang kilay mo dapat inaayos mo rin. Baka mamaya ang kilay mo kapal na kapal, tapos yung iba naman yung kilay mo ang pangit. Di ba? Kaya nga nagkakaroon ng kilay goals eh. Dahil yung iba nagiging asset yan. Yung iba kaya naglilip gloss, naglilip balm, yung iba naglilipstick para maging presentable yung kanilang itsura, yung kanilang labi. Baka mamaya sobrang dry ng labi ninyo, hindi nyo man lamang malawayan, eh malipstickan pa kaya. Kaya mga kamamay, kailangan maging maganda kayo palagi. Ayusin nyo, maghilamos, magpulbo kayo. Okay, baka mamaya paggising nyo, may panis na laway pa kayo, eh hindi nyo man lang maalis. Tapos maghapon yung kasamang inyong mga partners, ang inyong mga asawa, kung sino-sino ang inyong nakakasalamuha. Okay, di ba mga kamamay? So para maging kaakit-akit ka pa rin, kabaliwan ng isang lalaki, ng asawa nyo, ng partner ninyo, ng jowa ninyo, kailangan maging presentable naman kayo. Ayusin nyo ang mukha nyo. Kung kayo ay hindi tuong kagandahan, kahit malinis man lang kayo sa inyong mukha, okay na yon. Okay? So yun yung isa kong tip sa inyo, kailangan palagi kayong maganda at mag-self-improve kayo mga kamamay. Alright? So next, kailangan may pride ka din. Okay? Sa sarili mo, kailangan may sarili ka ding pride na tinatawag. Yung pride na nasa tamang lugar, ah. Baka mamaya may pride ka sa sarili mo na talagang ayaw mong ibaba kahit maling-mali na. Ang sinasabi kong pride dito, kailangan may pride ka rin. Yung tipong kapag ka niloko ka ng isang lalaki, eh handa mo siyang iwanan. At hindi ka pumapayag na saktan ka lamang nito, hindi ka pumapayag na lokohin ka lang nito. Okay? So yun yung tinatawag kong pride. Huwag kayong maging martir. Okay, sabihin nung iba dito, eh okay lang yan, magbabago rin yan. Okay lang yan, sa una lang yan kasi mainit lang ang ulo niyan. Mga kamamay, huwag niyong hayaang palaging umiral, okay? Yung ugali ng inyong mga partner na lalaki. Kung kayo man is sinasaktan, iwanan ninyo. Kung kayo man is niloloko, iwanan ninyo.
Huwag niyong aksayahin ang panahon ninyo sa mga taong ganyan. Okay? So masasanay, mai-spoiled ang mga yan, mga kamamay, kapag ka inyo pong palaging hinahayaan lang na ganyanin kayo. Huwag ganyan, mga kamamay, ah. Turuan nyo ng leksyon. Okay, hindi magiging maganda ang inyong relasyon kapag ka ganyan. Nagpapaalipin ka sa iyong asawa kahit na alam mong sinasaktan ka niya. Tinitiis niya. Naniniwala ka na baka isang araw magbabago pa rin yan. Okay? So, 10 taon na kayo pero paulit-ulit pa rin ganyan. Walang pagbabago. Kaya mga kamamay, yung pride ninyo, huwag niyong aalisin. Kapag ka niloko kayo, iwanan ninyo. Okay? Kapag ka hindi nakinig sa inyo, iwanan ninyo. Ganyan lang kasimple. Doon kayo sa mga taong handang pasayahin kayo. Doon kayo sa mga taong handang mahalin kayo. Hindi saktan, hindi alilain, at higit sa lahat, para paluhain. Okay? So yan yung isa kong tip sa inyo, yung inyong pride dapat nasa tamang lugar. Kailangan wag niyong ibababa kung alam niyong kayo ay nasa tama. Alright? So next, pakikisama ng maayos. Okay, napakahalaga nito, mga kamamay. Para sa ganun, respeto kayo ng isang lalaki, para kabaliwan kayo ng lalaki, kailangan may mabuti kayong puso, magandang pag-uugali, meron kayong pakikisama ng maayos. Okay? So makakatulong yan, mga kamamay, upang maging maayos ang inyong relasyon. Para sa ganun, hindi niya makuhang maghanap ng iba kasi nasa iyo na lahat. Nasa iyo na lahat ng maayos na ugali, nasa iyo na lahat ang gusto ng isang lalaki. Wala na siyang hahanapin pa kasi maayos kang makisama sa kanya. Hindi ka naninigaw, hindi ka nagagalit ng walang dahilan, okay? Hindi ka nagseselos, okay? Hindi ka nagbibigay ng sakit ng ulo. Sa madaling sabi, walang problema sa iyo. Kaya kung ako sa iyo, ipagpatuloy mo lang yung mayroon kang maayos na pakikisama sa partner mo kahit hindi na siya naging maayos sa iyo. At least, pag na-realize ng lalaki na mali siya, babalikan ka niya at kababaliwan ka niya. Kasi nga, meron kang mabuting pag-uugali, meron kang pakikisama ng maayos, excuse me, sa kanya. Alright? Yan lang muna, mga kamamay, ang aking share sa inyo ngayon. Alam kong napakarami pa ng mga tips upang kabaliwan kayo ng isang lalaki. So far, makakatulong na yan sigurado ko upang sa ganon, istrato kayo ng maayos ng inyong mga partner para mahumaling sa inyong mga jowa at hindi kayo iwanan. Okay? So gawin nyo yan, mga kamamay, lahat ng maayos at balitaan nyo ako kung ano ang nangyayari. Alright? So mga kamamay, bago ko tapusin to, ulitin ko, meron tayong isang ginawang channel, Home of Love Advice. Yan yung pangalan ng isang channel natin. Sana po ay mabisita nyo rin yan at makapag-subscribe kayo doon. Marami pang mga love advices ang aking i-share para sa ganon, marami pa rin tayong mga subscribers and viewers na matulungan pagdating sa kanilang buhay pag-ibig. Ayan. So once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.